Alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan. Humarap ka sa amin. Uh, sa QC po. Sa Metro Manila first. Meron din po sa... sa... sa Quezon. Hmm. Bulacan. Um, Your Honor, I invoke my right against impugnation, Your Honor. Anak ng patay <laughs> Mr. Rebalo, kanina, umakit, na, nandito ako kanina, umakit na ako, pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Pagsa mo yung mic. Wala po yung oh. honor. pero ka ba abogado? Uh, oh, yes po yung honor. Ikaw may-ari ng Wawaw. Wow. Oh, Correct? Your Honor. Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation? Sole po, Your Honor. Sole, ikaw lang. Magkano oh. paid up capital? Magkano capital mo dyan? Uh, nung, nag, uh, nung una po is 9 million po, 2017. 9 million? 2017 po, nag-start po kami. 2017 po. 2017, up to now? Ay, hindi po. Sole ah. proprietor pa rin hanggang ngayon? Apo. Ah, okay. Paano ka naka-garner with 9 million as your capital? Magka paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa sa DPWH? Um, Nag-start lang po kami noong 2019 po na may nag, nagka-project po. 2019? Opo. Sino kausap mo? Wala po, Your Honor. Hmm? Wala po. Wala kang kausap? Wala po. Okay. Involved ka sa Ghost Project? Uh, Your Honor, I invoke my to, to crimination, Your Honor. Ano nga? Pake ulit. Uh, I invoke my right for self incrimination your honor. What? Right to self incrimination sa billa. Ah. Uh, Sir Torjingo? Sir. Yes, Pwede bang Linawin muna natin 'yung sinabi kasi ang narinig ko I invoke my right to self incrimination against self incrimination your honor. Against Plus, plus uh, Mr. Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mr. Wow. Ay, kung ba tumingin sa amin? Huwag, huwag kang Ay, kausap mo. Lamesa yung, yung kausap mo eh. Ay, yung nagtatanong sa'yo. Harapin mo rin. Okay. Ha? Ah, thank you, thank you. Anong pangalan niya? Arevalo. Mr. Arevalo, meron kang abogado? Yes, for your honor. He can, he, is he here? He can, he can give you legal uh, advice. Yes, po. Yeah. Nandiyan ba, abogado mo? Nasaan ang abogado mo, Mr. Arevalo? Nasa ko pa yun, Hindi po. Hindi po. Tinatakot ko na, Mr. Arevalo. Mm. Oh, answer. na, uh, so may in-advise ang kana ng abogado mo, ha? Hmm. Sir Revelo. Are you involved in any ghost projects? Uh, Your Honor, I invoke my right against incrimination, Your Honor. Ilan taon ka na? 37 po, Your Honor. 37. Wow, bata. Ha? bago ka pumasok sa sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati? Um, may mga ano po, may nasa construction company po ng kamag-anak po. Kamag-anak mo? O, anong, gano'ng kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan? O, pinsan? Tsuhin? Um, mga kamag-anak lang po, tita po. Kaya nga, sino ang kamag-anak? Kung namin kamag-anak nasa construction business. Opo. Oh, Tinuruan ka? Um nag ano po, uh, first sa nag layasan po muna. Po. Ha? Layasan po. Ano yung ano yung mga proyekto mo? Ano ano mga nakuha mo proyekto rito sa DPWH? At saan? Um Uh, Mr. Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan. Humarap ka sa amin. Yes po, Your Honor. Ikaw may ari nito, di ba? Yes po, Your o Honor. O dapat alam mo? Ano ano yung mga proyekto na na-award natin sa inyo ng DPWH? At saan-saan? Um, ano po, Your Honor? Um, sa... Uh, hindi ko po na ma... ma, ma alam po yung exact number po. Uh, gusto mo ako magbigay sa'yo? Kung saan saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa'yo? Come on. You're wasting our time. It's already quarter to two. May session pa kami last stress. At marami pa magtatanong. That is what I was trying to advise everybody. Kasi po, uh, gagamitin sa session mamaya ito at o'clock. Kaya nililimit po namin ang sarili namin na uh magtanong, so... Uh, eh, Mr. Senator Chair, kung Jingo hindi naman sumasagot ito ng hindi sumasagot, agad-agad ito, how can you deduct it from my time? Hey, Mr. Arevalo, yes sumagot ka ka. Yes, by Your Honor. Ha? Huh? Yes, po. O, oh. alin-alin yung mga proyekto na nawardan sa inyo ng DPWH? At saan-saan ito? Saan uh, meron po kaming uh, sa QC po, sa Metro Manila First, meron din po sa... sa... sa, sa Quezon. Hmm. Bulacan. Um, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor. Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong, ko, how can that, how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang san saan san saan, yung uh, proyekto mo? I invoke my right against self-incrimination? Sorry <laughs> po, <laughs> Your Honor. huh? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit ng na ulo namin dito eh. May incriminate siya kasi nga, hindi niya may tuturo ko siya dahil ghost project siguro. Oh, uh, dahil po may mga ano po sa pina ano po na may mga allegation po na may mga mayroon nga pong ano, anomalya. Kung magsasalita po ako, pwede po magamit laban sa akin. Oo oh, nga, eh, simple lang naman. Wala na ako tinatanong sa iyo. Ano, tinatanong ko lang, ano, ano, saan saan itong mga proyektong uh, na-awardan sa'yo ng uh, DPWH? Ang dami mong binanggit na probinsya, Quezon, ano pa? binanggit niya? QC. QC. Eh karamahin nito, Bulacan eh. Ba't hindi mo mabanggit ang Bulacan? Ha? Huh? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi mo binabanggit eh. Ha? Huh? Uh, Metro Manila First po yun, Your, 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 ano, your ano? Honor. Ano, so ano? Metro Manila First po yun, Your Honor. Metro Ma Manila First? Yes po, San Juan po. Oh. Uh, last two, yun po yung pinakuna namin project 2019. O oh, oh, sige, yung bulakan, meron ba? Sagot! Uh, Your Honor, um, <coughs> Uminom ka ng tubig. <laughs> oh, ilan? ilan? Um, di ko pa sigurado yung owner. Oh, dito base sa record namin, meron kang 42 projects sa Bulacan. Meron ka 42 projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng DPWH, ang bulk mo nasa Bulacan. 42. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Hmm. Yan, bulakan-bulakan lahat to. San Juan. Hmm. Quezon City. Tsaka identical ang presyo, ha? Identical ang mga presyo dito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? Bakit ganun? Oh, lahat ba last ba ng, and final question. Meron lahat ba ka, ng 42 projects above... Uh, above? How much? Yeah, 42 projects sa si Bulacan. Meron 90 million. Kaya nga, above 50? Yes, above 50 million. Lahat. So, Mr. Arevalo, kung 42 projects ito, 42 plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, makikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng hindi na kayo ipoprosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo nung mga kasangkot talaga dyan na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malay ninyo? Baka invest na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para may, meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kitong. E, mapipilitan po, puro plunder. Aharapin ah, po ninyo 42 plunder cases. Hindi po fair sa inyo yun eh. Alam namin, hindi lang kayo ang sangkot dyan. Marami ang kasangkot dyan. Kaya, yung abogado po siguro nag-advise sa inyo kung nakikinig. Tingnan nyo rin po na maganda rin uh, para sa amin ito. Makakatulong pa kayo sa bansa. Matigil na po ito. Meron pa video. Meron ako ipapakita with the permission of the chair. Siguro one minute lang na video. Tingnan mo, ano, Mr. Arevalo, kung, uh, kung project ng Wawaw wow to. Familiar ka dito? <laughs> familiar ka, Mike? Hindi po, Your Honor. Hindi. Dahil hindi ka nga talaga magiging familiar dahil ghost nga. Tama? Yan. Ang nakalagay dyan sa report, completed. Nakakubra ka na. Nabayaran ka na ng gobyerno. Pero, hindi pa completed. Tama ba, Ms. Cabral? Are you aware of this? Ngayon lang ko lang po na nakita yung video, Your Honor. Na hindi kompleto, di ba? Pero bayad sila. Wala po akong nakikita. Sa Agono, Bulacan. So hindi mo alam, Mr. Rebalo? Ngayon ko lang din po na nakita ha? yung video. Ngayon ko lang din po nakita yung video, Your Honor. Oh, talaga hindi mo makikita dahil hindi mo naman alam. Kasi nga, ghost. Di ba? Alam mo, nag-iisip na ako kung sa site kita yung contempt dito eh. Huwag muna lang ako subukan, please. Okay, babalik ka kita next hearing ah. Uh, Miss Sarah. Mr. Chair, with the indulgence of the SP Pro Temp, yes. interjection. Okay. O tayo, tayo Chair, sa panahon. Apo, very brief lang. Sabi nyo kanina, and salamat po sa SP Pro Temp at Mr. Chair. Salamat, sabi nyo kanina, uh, Mr. Arevalo, na meron din kayong mga proyekto, ang Wawaw, -wow, sa Quezon City sa pamamagitan ng Metro Manila First. Kasama po ba yon sa dalawa lang sa 254 flood control projects sa Quezon City na may koordinasyon sa LGU, ayon kay Mayor Joy Belmonte? Uh, yes, your honor. Ayun yun. Yun, yun um, din. Ano po yun, um, yung sa, isa po, may, may letter na po din for, uh, termination po. Letter for termination. Yun ba yung sa Barangay Mariblo sa Quezon City? dalawang pumping stations na nagkakahalaga na 282 million pesos na magkaharap? Ah, uh, check ad uh, yun po. Ang hindi ko pa masagot. Ayo uh, check po po namin niyo ano. Sige po. Paki-paalam niyo sa komite namin sa pamamagitan ng aming chair. Salamat Mr. Chair at SP Pro. Thank you. Uh, one last question. Mr. Oh, last chair. question. Yeah, Miss Mrs. Descaya, <coughs> Meron bang pagkakataon yun, yung yung sham na pag-aari mo ng construction company, meron ba pagkakataon na sila-sila naglalaban sa isang bidding, sa isang kontrata? Hindi po. Sigurado ka? Pag makakuha ako ng record sa DPWH na si St. Timothy, oh. si Saint Gerard, si Alpha Phi Omega, sino pa? <laughs> Si Alpha and Omega and St. Gerard, hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Pero okay, yung na. ibang licenses, sumasama, magkakasama sila minsan. And then, minsan ah, so minsan naglalaban-laban yon Sham? Yes, po. Oh, so that is not a legitimate bidding. No. Because, dahil yung Sham na yun na naglalaban-laban sa isang award, ng, sa isang kontrata, iisa lang ang may-ari. So kahit sino dun, kahit sinong manalo dun sa bidding na yun, ikaw ang panalo. Dahil sa'yo lahat yun eh. Correct? Tama. Hindi po, kasi ibebe yung may may-ari ng mga companies. Oh, I'm mo lang eh, I'm just concerned lang, with Alpha Miss and Ms. Omega. Miss Diskaya, Apa. kanina, sinabi mo Alpha Phi Omega lang ang, ang sayo. Apa. <coughs> nung tinanong kita ulit, in-enumerate ko lahat yung sham na korporasyon, inamin mo sa'yo lahat yon. Oh, di ba, I, the records A -a. will bear me out. Apo. Oh, ngayon ang tinatanong ko sa iyo, yung Bang siyam na korporasyon na 'yon, panglimang tanong na. Naglalaban-laban ba sa bidding 'yan? Panglimang yes, tanong po. na 'yan eh. Sabi mo kanina, na uh, last question. <laughs> <laughs> Hindi pa sumagot, ay sumagot. Oh. 'Yan, sigutin yes, mo. Sumagot, sumagot ako. Opo. Oh, Opo. Naglalaban-laban. Opo. So pag naglalaban-laban yung siyam na korporasyon sa isang sa isang kontrata, at kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo, sa'yo pa rin yun. Ikaw pa rin ang panalo. Correct? Opa. Oo. Senator Erwin. Ang tanong ang... Very brief lang, ma. Baka Opo. tayong ma ang, ang sagot Po, ang na dyan, uh, Senate Pro Temp, eh, nagbibiding-bidingan. Anyway, matanong ko lang po sa COA, na-relieve nyo na ho ba yung inyong first district uh, COA auditor yung sa Bulacan na nag-audit ng na mga of course Project? Hindi pa. Hindi pa po, Your Honor. Bakit po hindi ninyo na-relieve? Eh nakikipagsabwatan na po sa District Engineer po natin since 2022. Bakit di po po nare-relieve? Sir, wala pa po namang ebidensya na nakipagsabwatan po yung Wala pa po pong ebidensya 2023. Sa pangulo na nagsabi, pati Senator Ping Lacson nagsabi. Anong gusto mo? Ah, uh, ebidensya? Um, your honor, hindi po ako ang merong authority. I know Magdalena that. I know that. That's why I'm asking you now. When are we going to see her relieved or him relieved? Ipapaalam ko po sa... Ipaalam niyo po kaagad, okay? Dahil wala na kami oras. Panghuli na lamang po, matanong ko lang. Nagpresenta po si uh, Ramon S. Ang, natutulong sa flood control po natin. Siya po maglilinis na libre. Ano po ang reaction po ninyo? Acceptable po ba ito, itong uh, uh, pag-volunteer ni RSA para linisin ang uh, mga estero natin para hindi na tayo bahayin kagaya nangyayari everyday pag umulan ngayon? Opo, uh, tuloy-tuloy naman po yung coordination meeting natin. In fact, meron na po kaming ilo-launch sa Las Piñas po na clean-up drive po ng Las Piñas River. And uh, katulong din po namin sila uh, na mag-ayos po dito po sa may Rojas Boulevard. Nag-inspect na rin Okay. Po. Salamat oh, po, Madam Thank Chair. you. One minute, Senator Bato.